Hello guys! So, eto yung binili kong Firefly. So, yung ilaw niya ay maganda. Ayan, last for 13 years. Tapos sabi ng tindera sa akin na mas maganda daw yung ganito kasi ang ilaw niya ay pakalat. Lahat daw may ilaw. Kaysa yung naka-steady lang siya na ganon, tapos dito para siyang bulb na ganon. So, mas maganda daw ito. So, kanina habang nandoon kami, I found out na eto pala ay may warranty. Basta, kasi may babae doon, nag-ano ng warranty. Basta, dalhin mo yung resibo mo. Eto yung resibo. I-xerox mo to. 1 year warranty po to. Yung sa kanya napundi siya 9 months. So, ako, sana hindi mapundi. 1 year warranty. Tatabi mo to. Isi-xerox mo and then babalik mo sa kanila. Tapos, papalitan po nila ito ng bago. Diba? Social. So, yun lang. Bye-bye!
Pwede pala.